Aries, ngayong araw ay maging maingat ka sa paggawa ng tiwala sa bagong makakausap, para walang kang makuhang problema, at may maayos ka naman ng aura ng katalinuhan, na hindi kayang madaig ng makakausap, kaya pwede mong gawin ang mga gusto mong gagawin. May senyales na may mag-aalok sa iyo ng isang pagnenegosyo, sa malayo dapat na iyong tanggihan, dahil sa una lang magiging maayos ang negosyo pero sa hinaharap, ay makukuhanan ka ng pera nang hindi mo namamalayan.
Ngayong araw ay may magandang enerhiya ang mga miyembro ng pamilya, kaya iyong sabihan na dapat nilang puntahan ang mga kausap na pwede kagad na magkaroon ng magandang resulta. Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, maging malambing ka sa minamahal ng mas gumanda ang positive energy sa tahanan, na pwedeng magkaroon pa ng masayang gabi ng pag-iibigan, na magpapasigla ng bawat kalusugan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 25, number 21 at number 10. Taurus, ngayong araw kung may balakin na gawin ay pag-isipang mabuti, dahil mahina ang aura ng swerte, kaya pwedeng magastusan pag tumuloy ka sa gustong magawa. Ngayong araw kaya pag-isipan ang dapat na gagawin, at ngayong araw, kung may isa kang dapat sabihin sa mga kapatid, ay gawin mo para mawala ang mga pag-iisip na kakaiba, at masaya ngayong araw para sa iyo ang makasama mo, ang magulang dahil kaya kang mabigyan ng mga swerte sa mga kayang gagawin. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay mas naayon ang magulang, ang iyong mabigyan, para magtuloy-tuloy ang iyong swerte. Sa pagkakaperahan, at sa trabaho ay dapat kang mas maingat kung may ibibigay kang proposal, mag-double check ka, para hindi ka magkamali sa mga gusto mong gagawin sa trabaho.
Sa pagmamahalan dapat kang makapagsalita ng nayon sa sitwasyon, na hindi kayo magkaroon ng problema, dahil doon lang lalong sisigla ang pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 5, number 29 at number 14.
Gemini, sa trabaho, kung may balak kang lumipat ay manigurado ka sa lilipatan, kung kaya mong magsimula muli, at masaya ka naman ay iyong gawin. Dahil may naghihintay din sa iyo na naayon na swerte sa gagawin, at ngayong araw ang iwasan mo lang ay maki-ayon kagad sa ibang kausap, dahil may senyales na doon ka pwedeng makakuha ng suliranin. Sa iyong pera, kung may lumapit na kaibigan kung kaya mong matulungan, ay pwede mong gawin, dahil may magagawa din sa iyo ng pagtulong sa hinaharap, pagkailangan mo ng pera sa kagipitan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 8, number 19 at number 25. Cancer. Ngayong araw kung may plano ka ng pakikipagnegosyo, ay dapat mong ituloy. May resulta ka na maayos na magagawa. Sayang kung hindi mo makakausap ang pinapahiwatig. At kung may ibang kaibigan ka, at pinapasok ka ng pagkainis sa kanya ay layuan mo muna ng ilang buwan, dahil talagang salungat kayo ng enerhiya, pero pag nakagaanan mo na siyang makasama ay pwede kayo makagawa ng pagkakakitaan, na magbibigay sa inyo ng pag-asenso pa. Sa tahanan, sa pamilya, sa miyembro, kung may dapat silang puntahan ay dapat nilang magawa, kaya sabihan na tumuloy, na mas maaga sila dahil may malalaman silang idea na kaya nilang magamit sa pamumuhay. Sa trabaho, dapat ay maging maunawain ka ngayong araw, huwag kang magagalit kagad, dahil baka ikaw ay mapintasan ng lihim ng babae mong superior, na isa pa naman siyang senyales na makakatulong sa iyo sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 44, number 29 at number 8.
Leo, ngayong araw ay walang kang pagbibigay ng pagkakataon sa mga kausap, kahit pa mga kamag-anak o kapatid dahil baka ikaw ay mapag-iwanan ng swerte kung magiging mabait ka. Kung mapintasan ka ay hayaan mo sila dahil hindi naman sila ang bumubuhay sa iyo. At kung sa trabaho sa abroad ay may swerte ka rin kung talaga magiging seryoso ka sa gusto mong gagawin. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay ang pumirma ng mga kasunduan dahil mahina ang aura ng swerte sa pagpirma mo ngayong araw.
Sa pag-ibig, kung nalilito ka na at kulang na ang kasiyahan na iyong nadarama, pagkasama mo siya ay makipaghiwalay ka na, hangga't maaga dahil hindi kayo para sa isa't isa para magsama sa pagmamahalan. Sa trabaho, dapat ay may strikto kang salita ngayong araw, para maging maayos ang lahat ng iyong gagawin, at makakatapos ka ng madali at makakauwi ng walang iniisip na problema. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold, number 25, number 19 at number 17. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung ikaw ay makikipag-usap, ay umiwas ka muna dahil pwede silang magdala sa iyo ng problema sa pera. Sa tahanan ay bawal ang tumanggap ng bisita sa bahay, nang walang makapasok na negatibong enerhiya ng kamalasan. Sa iyong pera, kung may ekstra kang pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, kung lalapit sila ng lagi kang may grasya, sa iyong gabay para makakita ng pagkakaperahan, at ang maganda ay humingi ka ng tulong sa bahay ng Diyos, nang mabigyan ka ng mga aura ng swerte, sa ibang dapat na gagawin. Sa pagmamahalan, ay dapat kang maging malambing sa minamahal, para kayo ay magkaroon, na laging ng pagkakasundo sa mga plano sa ikakaganda ng pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 27, number 10 at number 16.
Libra, ngayong araw ang matatawag na maramot, ay dapat mong magawa dahil kung magigipit ka ay walang tutulong sa iyo, sa ginagawa mong pagtulong sa kanila, kaya mag-iba ka na ng ugali muna nang maipon mo ang iyong enerhiya ng swerte, at walang maipamigay sa ibang swerte sa natulungan. At ngayong araw kung may dapat kang gawin sa trabaho, ay pag-usayan mo pa dahil ang makita kang masaya ang aura sa mga ginagawa, ay lalong bibilib sa iyo ang mga boss. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig ay kung may miyembro sa pamilya na mapansin mo na malungkot, dapat na iyong malaman kagad ang sitwasyon, nang matulungan mo na kagad na maging maayos ang sitwasyon. Sa iyong pera ngayong araw ay ang minamahal, ang pwede mo lang mabigyan ng pera, nang lalong dumami ang grasya ninyo, ng mga kaalaman sa pagkakaperahan. Capricorn ng kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color blue, number 27 at number 18 at number 25.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay maging istrikto ka sa iyong nasimulang na ginagawa, para walang magbalak na ikaw ay lamangan ng ibang makakausap, na pwedeng magkaroon ng biglaang pwedeng kumita ng pera, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ay may senyales na may dadating na bisita, na kamag-anak, o kaibigan na masasabing mayaman na sila sa kabuhayan, okay naman dahil kayang nilang matulungan ka sa hinaharap, dahil sa ikaw ay dinadalaw nila. Sa trabaho ay may senyales na pwedeng kang magalit, pero dapat mong makontrol dahil ang makakausap ay mas mabilis pa sa iyo na pwedeng magalit, kaya iwasan mo dahil ikakalungkot mo lang ang pwedeng mangyari sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 70, number 33 at number 2.
Sagittarius, ngayong araw ay huwag ka na makipag-usap kung deal sa kamag-anak, dahil walang senyales na magkakasundo kayo ngayong araw. Pag masaya ang pakiramdam mo sa umaga, doon mo ituloy ang deal. Sa ibang tao ay huwag ka magbibigay ng pagtitiwala sa usapan at pagpirma ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay may senyales na may padating ka na tulong financial, na ikatutuwa ng pamilya, at sa tahanan ay bawal tumanggap ng bisita kung ibang tao, dahil may negatibong enerhiya ang madadala sa tahanan, pero kung magulang ay swerte ang maibibigay sa tahanan kung sila ay biglaang dadalaw. Sa trabaho ay maayos na araw, walang senyales na problema, huwag ka lang magpapalate ng pasok dahil doon ka pwedeng magkaroon ng biglaang suliranin sa boss na babae. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color silver, number 22, number 34 at number 8.
Capricorn, ngayong araw ay may pahiwatig ang gabay na may padating na tulong financial na biglaang may nakaalala sa iyong pamilya, at ngayong araw ay may senyales na may magpapagalit sa iyo. Dapat ay huwag mong intindihin dahil kung magagalit ka, ay baka mas mawala ang iyong pinaghihirapan, at huwag kang maniwala sa mga nadidinig mo sa kaibigan kagad dahil tukso siya ng problema at gastos ngayong araw.
Sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig kung may anak, na gusto ng mag-asawa at may sarili namang siyang trabaho, ay makakainam din sa inyo, kung masasabihan mo na bumukod kagad, para magtuloy-tuloy ang swerte ninyo sa bawat isa. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, ang magpautang sa tiwala kang tao na nakakabayad sa iyo. Ang pahiwatig ay pag-unlad ng iyong pera. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 21, number 10 at number 6.
Aquarius, ngayong araw may maganda kang enerhiya, kung magkakaroon ng usapan ay maging maunawain ka lang ay malalaman mo ang tamang diskarte, na magbibigay sa iyo ng masayang araw, at pumunta sa bahay ng Diyos, nang lalo kang magkaroon ng positive energy, ng pag-unlad, sa mga gagawin at sa pagganda ng kalusugan. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay huwag magpapasok ng bibisita sa tahanan dahil magdadala ng bad energy, na pwedeng magkaroon ng discussion na sasama ang loob ng bawat isa kaya huwag muna tumanggap ng bisita na ibang tao. Sa pera ay maging masinop ka, walang pagpapautang sa ibang tao nang makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap. Sa trabaho ay maging matapang ka at istrikto ang pahiwatig, kung alam mo na nasa tama ka ay pwedeng kang magsabi ng gagawin, at magbibigay pa sa iyo, nahahangaan ka ng ilan sa superior sa hanap buhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 25, number 11 at number 39.
Pisces, ngayong araw ay may pahiwatig ang gabay na may pwedeng humingi sa iyo ng tulong financial kung kaibigan, o kumare o kumpare, ay dapat na iyong tanggihan dahil baka hindi na kayo magkitang muli. Kung iyong pagbibigyan, kapatid at magulang, ang pwedeng mong tulungan ng laging kang magkaroon ng pagkakaperahan. Mag-ingat sa pakikisama ngayong araw, sa mga mag-aaya sa iyo ng isang pagkakakitaan kung malayo, ay huwag ka nang sumama, dahil disgrasya sa iyong pera ang senyales na mawawala.
Kung wala ka ng ibang gagawin, ay pumunta kayo ng minamahal sa simbahan para ang inyong kalusugan ay maalisan ng nagpapahina ng katawan. Sa trabaho, kung dapat kang maging matahimik o matapang ay gawin mo dahil doon ka magiging masaya sa trabaho, ngayong araw hanggang nasa tama kang katwiran, at nalalaman sa mga gagawin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 16, number 25 at number 33.